Ayan, hello guys, tayo ay dumaan dito sa isang sikat na tulay dito sa Tayabas. Ito guys, yung Malagonlong Bridge. Ayan, natsimpuhan din natin guys. So, tara at tingnan natin guys kung anong meron dito sa tulay na ito.
Saan yung sinasabi nila yung mga sinauna daw ano ah.
Structure niya. Ito yung binabanggit sa video na mga titik.
Oo, yung mga Natutuwa ako at
Ito yung mga codehan eh. Ito. Wow, ganda ng ilog. Oh. Mura lang guys ang ano dito, 10 pesos lang, environmental fee. And mabait guys yung bantay. Ay, ganda ng tubig ko, parang sarap maliguan eh.
Mm. Wow.
Ito siya guys.
One of the oldest ano.
Ah, malaki naman pala kaya inabot ng 10 taong ginagawahan eh.
Oo.
Wow. Sarap maligo. So ito siya guys. Guys, medyo lumayo tayo para makita natin yung view ng malayuan. At ito naman guys yung view niya sa kabilang side. Yun nga lang, may tulay dito. Kaya na anuhan yung ganda na itong Malagonlong Bridge. At isa yata ito guys sa naging reason daw. Kaya hindi ito napabilang sa... So ito guys yung kanyang view. Yan ang ating asawa oh. Maka-capture lang ng picture ay ba yun sa ibaba ng ilog. <laughs> Nasa ilalim na guys ng tulay. So napakaganda naman talaga guys. Oh. So ito kalapit lang pala sa atin. Tayabas City. Lapit sa ating bayan. Ito naman guys yung kanyang ibabaw.
Ay tulay na bato, the longest bridge during the Spanish era.
Oh.
So, siya yung pinakamahaba. Ito'y binomba pa ng Kano, kaya nagkapingas-pingas.
Ah.
Gawa na ang mga Hapon nag-stay dito. Tanaw ko naman ang mga motor.
Ngayon, dito, siyempre, maraming pinatay. Alam mo bang may medium na pumarito?
Hmm.
Ang dami daw nakikita. Around 3 p.m.
Oh.
Naglilitawan na sila.
Ah, 3:00.
May bata, may matanda, may maputi, matangos ang ilong.
Ah, iba-iba na po.
Oo, iba-iba. Ayan, ito naman mga taga-Lucena ito.
Hmm.
Oo.
Ganda po ano.
Ito ay talagang panahon. Pero mo, talo ang tulay ng DPWH.
<laughs>
<laughs>
Noong laban ng tulay ng DPWH. Ito po yung binabanggit ko sa inyo.
Ah, ito yung logo, ah.
Nung panahong yon, si Don Julian, yan po ang pinakang ano, si Don Julian Francisco, siya ang pinakang governor noon.
Gober.
Yan. Yan po yung pinakang logo niya.
Gobernador Celio.
Yun nga lang, nababoy.
Mhm.
Kasi nga, nilagyan ng mga, alam mo na, nalapaswangan ng mga past few administration. Hindi nalagyan, hindi na, walang gwardiya noon, kaya ayan, puro vandalism.
Oh.
Oo, ano.
Opo, nabastos. Pero ngayon, 24/7 na siyang pinababantayan.
Ah. Eh, kamusta kayo nagbabantay ng panggabi?
Ay, yung panggabi, di medyo kuidaw-kuidaw siya.
<laughs> Kung maraming. <laughs>
<laughs> Ang ganda po pala.
Ganon po.
Ito guys yung itaas niya.
Salamat po sa inyong info, napakaganda.
<laughs>
Ay, ito po ay ba, minsan ay ano, 1,000 bata, puro kabataan, galing Catanauan.
Ah, siya nga.
Ay, di, ako, mami, okay guys, let's go down.
Oho.
Baba kami.
Tourist guide patihan po.
Oo, mga dinala ng mga teachers. Puro mga kabataan. Nag-ano sila, nag-tour.
Opo.
Ganon. So, pero mo, naabutan pa natin, oh.
<laughs>
Wala pa si Dr. Jose Rizal tulay na ito.
Opo.
Yan po ay ano, ang pinaglahok-lahok na molasses, apog saka itlog na puti.
Ah. Oh, ay daming itlog na ito, han eh.
Wala pa namang, ay, napakaraming itlog, sigurado yun.
<laughs>
Oh.
Ganda. Ang ganda ng damo.
Ito po'y ang dumaan dito ay nung unang panahon ay di mga kalesa. Oh, ang sarap bumalik ano, nung
Hmm.
Uh,
kung makakabalik nga lang ba tayo.
pero kasya po ang kalesan dalawahan eh.
Opo, kasya po. At nung mga way back 1850, 184, 18, ano, 1950, ano, nadaan na rin ang mga bus dito.
Ah.
Going to Mauban.
Mhm. Nadaanan na rin.
Opo.
Eh, talagang matibay po han eh.
Ay, baka nga mauna pa magiba yun eh.
<laughs> Itong kabila.
Bago ito.
Oh.
Dami ng pinagdaanan.
Ay, marami na. At I don't know kung, di ba dumaan kayo doon sa tunnel?
Opo.
Oho.
Napunan yung mga markings.
Opo, markings po.
Oho, opo.
Alam mo, ganito istorya niyan. Maraming puzzle, maraming napapascinate. Bakit may mga markings?
Oo.
So, parang explanation, parang lang ha, not exact.
Opo.
Yun daw ay yung mga markings ng mga taong gumawa nun. Kahit yung mga tulay na, yung mga arko pang iba,
Mm.
Oo, 'pag ganito.
kung titingnan mo yun, puro markings yun. Ngayon, ang sabi nila, yung daw mga gumawa ay sa ilalim at yung daw mga namahala ay sa ibabaw. Pero wala man ako nakikitang marking sa ibabaw.
Wala po, oo.
Basta nasa ilalim lang ng tulay. Ay, nung panahon yun, ang mga praile, yung mga Franciscano, they are very powerful. Kumbaga, kaalyado sila ng mga soldados, ng mga Kastila, na pag itinuro ka, yan, yung Indyong yan, hulihin nyo yan.
Mm.
Huhulihin ka, ganun ka. Ibig sabihin, may authority siya.
Mm.
Unlike sa ngayon, ang pare, wala na.
Wala na.
Disconnected siya sa military. Ay noon, ang pare, iba. So, kaya ang namahala nito, si Padre Antonio Mateo.
Ah.
Ma'am, napicturan niyo po siya, yung pinakang info.
Opo.
Ngayon, about UNESCO, hindi siya na-recognize ng UNESCO.
Opo, yun po.
Just because of that one.
Tama po, sayang.
Siya yung naging photo bomber. Supposed to be, dapat daw yan nilayo.
Yung tulay. Oo.
Ang tanong, wala na eh, kasi yun, mataas. Ay di ang gagawin, uuka yun. Bubungkal sila doon. Kaya sayang.
Ah, sa UNESCO Heritage.
Oo.
Sayang. Kasi parang ang ano na namamahala na sa kanya ay ito na po, itong National Historical Institute.
Oo. Ito nga po na ano kami, nag-training.
Picturean niyo po ito.
Ay di
Malagonlong.
Eh, panahon pa ng pananakop.
Nagpaalam tayo guys na tayo ay nagbablog, so kung okay lang ipakita ang kanyang mukha. Okay lang?
Opo, wala pong problema.
<laughs>
Sa Noli Me Tangere, nakita ko, nabasa ko sa isang banda, nagdadasal si Maria Clara. Yung kanyang alalay, nakatingin sa kanya, tinititigan siya. Ang sabi sa isip ng babae, ang ganda niya'y gandang Europeana, hindi gandang Pilipina.
Mm.
Kasi siya, anak siya ni Padre Damaso.
Tama.
Siya ay kumbaga, yung ina niya na manang-manang inasawa ni Padre Damaso.
Na
Kaya lang, Since na nagbuntis siya hanggang sa siya ay mamatay, hindi niya ni-reveal kung sino yung ama
Hmm.
Tama.
ni Maria Clara. Kaya kung ikukumpara natin, si Maria Clara sa ngayon ay ang itsura ay parang si Marian Rivera. Si Marian Rivera, half Spanish din yun eh.
Ah. <chuckles> Oo. Ay maganda nga pala ano eh.
Aba, maganda.
<laughs>
Ay, kaya lang, oh, kumbaga sa atin, eh, Maria Clara, eh, di ba supposed to be dapat Pilipina?
Maria.
Maria Clara.
Oo.
Yeah.
Kaso nga lang, yung pala, si Maria Clara ay half Spanish.
<chuckles>
Gano'n. Pampagising sa diwa ng mga Pilipino na para lumaban.
Opo, opo.
At saka, hindi yung ba napupuna nung unang panahon, nagmimisa in Spanish language, not ang mga Pilipino mangmang.
Opo, opo. Walang alam.
At ayaw nilang ipatranslate. Kaya yung may mga lumitaw na translator, bandang ano na, 1900s, alam mo ginawa nila, pinagpapatay nila ang mga translator kasi ayaw nilang malaman yung totoong inaano ng Panginoon.
Oh.
Kumbaga, ang gusto nila, sila lang ang nakakaalam at tayo mga Pilipino ay mangmang.
Ayaw tayong matuto ano po.
Ayaw tayong matuto.
Maraming maraming salamat po sa bantay nitong Malagonlong na gusto na naming umuwi nung time na ito dahil kami gagabihin na guys sa daan. Pero talagang nakaka-amaze at napakabait guys. So enjoy na enjoy kami sa pakikinig sa kanya sa mga kwento at kasaysayan nitong tulay na ito maging yung kasaysayan ng ating bansa. Kaya shout out po sa iyo sir and God bless po sa inyo at sana po ay lagi kayong pagpalain at mas marami pa kayong mapasayang mga tao na pumupunta dito sa lugar na ito.